Nagbabala sa publiko ang singer-songwriter, komedyante, at It's Showtime host na si Ogie Alcasid sa publiko na hindi totoo ang mga kumakalat na larawang na hospital siya dahil sa osteoarthritis at gumaling siya dahil sa pinahid na cream. Sa kanyang Instagram post nitong Sabado, ika-13 ng Abril, inilakip ni Ogie ang ilang mga larawan kung saan makikitang nasa isang ospital siya at nakarete sa hospital bed. Mababasa rito na nagpapasalamat siya sa ospital dahil sa pag-aasikaso sa kanya, at nakatulong ng malaki ang ginamit niyang cream para mawala ang nabanggit na sakit. May kasama pa itong larawan ng isang doktor, ng packaging ng cream, at isa pang larawan ni Ogie na tila malakas na siya at nakakapag-outdoor activity na. Sa caption, mariing pinabulaanan ni Ogie na hindi niya ine-endorso ang cream. "Hindi ko po ini-endorso ito at huwag po kayo magpaloko," aniya. Nag-reply naman dito ang award-winning actress na si Alessandra De Rossi. "Ang terrain ng cream pero sa hospital nagpagamot, hahahuhu," aniya. Kaya advice ng mga netizen sa mga kapwa netizen, magbasa-basa munang maigi para hindi mapaniwala ng mga gumagawa ng peking endorsement, na kunwari, ine-endorso ito ng mga sikat na celebrity.